Yan oh, yan, yan. Wala trabaho?
Wala.
Ah, sa baso tayo magtrabaho nito.
Ay, ay.
<laughs> Yan si Paul.
Oh! Dinalaw ako ni Dodds.
Ito si Maris Karting Joker.
<laughs> Dinalaw ako ni Dodds kasi ngayong taon na to, mukhang ngayon, kaya na kami huli magkita.
Huling araw na ni Utol Melot.
Hindi nga huling araw.
<laughs> Huling araw niya na dito sa barracks, I mean.
<laughs> Yun, huling araw daw, idol. Uuwi na siya, mga ka-idol.
Huling araw, love you, tol. Mamimiss kita dito, tol. Upo. Wala, huwag kayo maingay, natutulog si Dedeng.
Yan lang.
Sa muka niya sige gakos, uy. Social distancing lagi. Sama na, di lagi takabulagan lagi. Makitaan kita sa kong mama, ana ra ba siya dili ko pwede maguyab-uyab. Sige ka gakos. Sige gakos ba?
Tingnan mo, patawa-tawa lang yan. Pero tigang na yan.
Alam mo, ang gwapo mo. Ang cute ng mga mata mo. Ang macho mo pa. Kaso di ka patuli.
Huwag kalimutan mag-subscribe mga ka-Joker Idol para always kayong update tuwing may bago akong i-upload na video. Salamat!